Magandang umaga po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po. Nagbabalik tayo rito sa aking munting channel po, Samuel Soriano T V twenty-nine po, para mag-discuss ulit ng another coins. Ayan po. Magandang umaga po sa lahat ng kolektor, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po. At lang lalong-lalo na ang aking mga subscriber po. Thank you so much po sa mga subscriber ko po. Thank you, thank you, thank you so much po. Doon naman sa mga senior citizen po ay magandang umaga po. Babatiin ko lang ang ating mother dyan sa Dumpay, Basista, Pangasinan po. Magandang umaga po, Nay. Masanto sa um, kabuwasan at si kayo namin. Doon naman sa Isabela po, sa, sa Monte Quezon po, yung aking mga uncle dyan. Ayan po, mga Ilocano po. Naimbag nga bigat yo amin. Ayan. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang sikat na ang sinasabi nilang gold. Parati nilang gold. Siselling natin kung magkano na talaga ang presyo nito. At mukhang maganda na ang presyo nito ngayon. At nakita-kita natin, medyo tumataas na rin kahit papano. Pero sa mga kolektor po, ayan, wala pang bumibili nito. Kabili lang ako nito nung nasa Yamaha ako. Umpisa ko pa lang mangolek ng mga coins. Ayan, hindi naman tayo magkakaroon nito kung hindi tayo bibili. Ayan po. Makikita nyo po ang isang limahe ng isang lalaki po nakaharap sa kaliwang bahagi po. Siya po ay si Jose Rizal. Ayan po, kitang-kita ho naman. Big size po ito, malaking piso. Yung mga na Jessica Soho pa na yu, Noli Matangli rin nasa likod. Ayan po. Pagkatalikod doon naman po ay ang coat of arms kung tawagin nila. Ayan. Bangko Sentral ng Pilipinas, Republika ng Pilipinas po. At nakikita nyo po yung parati kong sinasabi, kung ngayon ka lang nanonood dito sa aking YouTube channel, ang leon po ay simbolo po ng Espanya, ang agila dyan, simbolo po ng Amerika. Yung tatlong bituin po naman yan ay nagsagisag natin, Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan po. At ang logo po ng ating B S P na luma. Bago natin simulan ang ating talakayan, kilalanin muna natin siya. Issue, Philippines, period, Republic, nineteen forty-six, up to date po, type, standard circulation coins, years, nineteen seventy-two hanggang nineteen seventy-four lamang, dalawang years. Ayan, value, one peso, currency, piso, nineteen sixty-seven, up to date po. Composition po nito ay nickel brass. May bigat po itong fourteen point four five grams. May haba pong thirty-three millimetro. May kapal po itong two point one seven millimetro. Hugis ito, bilog, siyempre, orientation, coin alignment. Demonetized na po ito noong January two, nineteen ninety-eight. Number N dash three seven four nine, reference number K M dash two zero three. Ayan, Coat of Arms of the Philippines, yung na kanyang likod. Ito po ay ginawa sa Denver Mint at saka San Francisco Mint. Pero itong nineteen seventy-two po, ayan, nabubulol na. Ito po nineteen seventy-two po ay gawa ng Denver Mint. Ayan, Denver Mint po ito.
eighty-one percent ang kanyang percentage. Kung ilang piraso naman ang ginawa ng ating Bangko Sentral dito, ito po ay one hundred twenty-one million eight hundred twenty-one thousand piraso. Ayan. Mayroon ng presyo doon sa ating numista kung tawagin ng ating mga kolektor, yung kanyang very fine forty-three. Ayan po, extra fine forty-three, forty-three din. Almost uncirculated nito ay seventy-eight pesos. Ayan. Dako natin sa pandaigdigang presyo po. Doon sa ating numista dot com po, may nagbebenta na nito ng thirty-eight dollar. Mayroon tayong nakita doon na five dollar. May forty-five dollar po. Ayan. Doon naman sa ebay dot com po, may five hundred one pesos na nagbebenta nito. Ayan. May twenty, two hundred seventy-nine point seven seven na nagbebenta rin doon. May rare na nagsasabi doon na nagbebenta doon ng two thousand five hundred seventeen pesos. Mayroon din two thousand one hundred twenty-six pesos. Ayan po. Sa Carousell P H naman po, may nagbebenta doon ng one hundred twenty-three pesos. Yung kanyang error coins doon, may nagbebenta po. Ayan po, ang seller po ay si Gary Gaipa one four seven. Nagbebenta po ng one peso nito na one thousand five hundred pesos. Sinasabi niya doon, vintage. Ayan. Meron din tayo nakita doon na uh, nagbebenta po nito sa Carousell po ng one thousand pesos per piece. Ayan. Naliwanagan tayo sa presyo nito. Pero dito sa ating kalakaran siguro wala pang bumibili nito. Yan lang, kung mga bagong kolektor lang, ayan po, baka may pwedeng bumili. Katulad ko noon, bumili ako nito. Ang binili ko po nito, isang piraso po nito noon ay twenty-three pesos. three hundred pesos po. Ayan, isang lamesa. Nakita nyo doon sa aking YouTube channel, ang dami-dami nito. Kita nyo po sa una kong mga vlog, ang dami po. Nilagay ko sa lamesa po ito. So hanggang dito na lamang po. Kung saan kayong panig ng mundo, God bless po sa lahat at bye-bye.